Magandang gabi, mga katambay. Ako si Kuya Bor at welcome sa Creepy Tambayan, ang inyong paboritong tagpuan ng mga kwentong kababalaghan, hiwaga at kilabot. Ngayong gabi, may dala akong isang kwento ng larawan. Isang larawang hindi mo gugustuhing ipaskil sa dingding ninyo. Kaya bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para mas dumami pa ang ating mga katambay dito sa Creepy Tambayan. Handa ka na ba? Pakinggan mo ang kwentong ito. Tungkol sa larawan ng batang walang mata. Ang pamilya Dela Peña ay bagong lipat sa isang lumang bahay sa bayan ng San Gregorio. Si Elmer, ang ama, ay isang mekaniko. Si Mylene, ang ina, ay may maliit na online ukay shop. At ang kanilang anak na si Julia, 8 taong gulang, ay mahilig mag-drawing ng mga tao. Isang araw, isang kahon ang dumating sa kanilang bahay. Walang pangalan kung sino ang nagpadala, pero malinaw ang nakasulat sa pabalat: "Para sa bagong simula." Pagbukas nila ng kahon, isang magandang photo frame ang laman. Kahoy ito, kulay ginto, at may ukit ng mga mata sa gilid. Literal na mata, nakatingin ang disenyo sa kung sino mang tumitingin sa frame. Medyo nakakatindig balahibo, pero naisip nilang siguro ay artsy lang talaga ang pagkakagawa. Nilagyan nila ng litrato ng pamilya nila ang frame at inilagay sa ibabaw ng istante sa sala. Unang gabi, pagkalagay ng larawan, napansin ni Julia ang kakaiba. "Ma, bakit may bata sa likod natin sa picture?" "Ha? Anong sinasabi mo?" Tanong ni Mylene, lumapit sa frame. Wala siyang nakitang bata. Ngunit si Julia, nang muling tingnan ang frame sa ibang anggulo, ay napasigaw. "Wala siyang mata, Ma! Wala siyang mata!" Kinabukasan, habang naglilinis si Mylene, napansin niyang tila may basang marka ng kamay sa salamin ng frame. Maliit ang kamay. Bata. Inisip niyang si Julia lang iyon. Pinunasan niya ito at binalewala. Ngunit nang sumilip siya sa salamin ng frame, isang saglit lang, may anino ng bata sa kanyang likuran. Paglingon niya, wala naman. "Hay nako, pagod lang ako siguro," bulong niya sa sarili. Ang katok sa madaling araw. 3:00 ng madaling araw, may marahang kumatok sa pinto ng kwarto nila. Tok, tok, tok. Elmer bumangon. "Sino yan?" Nang buksan niya ang pinto, si Julia, nakatayo. Pero walang mata, napaurong si Elmer. Julia?" Napapikit siya. Nang dumilat, wala roon ang bata. At narinig na lang niyang may iyak ng bata mula sa sala. Kinabukasan, dumalaw si Mang Ador, ang matandang caretaker ng lugar.
"Nak, nakita ko yung frame sa bintana ninyo. Saan niyo nakuha yan?" Tanong ni Mang Ador. "May nagpadala po," sagot ni Elmer. "Bakit po?" Huminga ng malalim ang matanda. "Ang frame na yan, isa yan sa mga gamit na natagpuan sa nasunog na bahay dito dati. Isang pamilya rin ang nakatira. Ang anak nila, si Andrea, nawala. Isang gabi, bigla na lang hindi na nakita. Nang makuha nila ang huling litratong kuha ng pamilya, may mukha ng bata sa likod, si Andrea, pero wala siyang mata. Gabi-gabi na mula noon gumagalaw ang frame. Minsan, nasa kwarto na nila. Minsan, nasa banyo. Sa mga larawan, lumalabo ang mukha ni Elmer at Mylene. Pero si Julia, unti-unting nawawala. At ang batang walang mata? Palapit ng palapit. Isang gabi, nakita nilang nakangiti na ito. Ngunit walang mata pa rin. Hindi na pumasok si Julia sa eskwela. Tahimik siya. Hindi umiimik. Isang umaga, pagbangon ng mag-asawa, wala si Julia sa kama. Sa frame, may bagong larawan. Si Julia nasa likod ng batang walang mata. Pareho na silang walang mata. Sa takot, sinunog nila ang frame. Ngunit kinabukasan, may bagong package na dumating. Walang pangalan, at sa loob ay isang frame na may bagong litrato. Mag-asawang walang mata. At hanggang ngayon, walang nakakaalam kung sino ang nagpadala ng frame. Pero isang bagay ang sigurado. May mga bagay na hindi mo dapat pinapaskil sa dingding. Magandang gabi, katambay! Nandito ka na naman sa Creepy Tambayan, ang tahanan ng mga kwentong di basta-basta, mga lihim ng dilim, bulong ng kagubatan, at mga nilalang na nagmamasid sa bawat sulok ng gabi. Kung tahimik ang paligid at malamig ang simoy ng hangin, marahil may kwentong gustong magparamdam. Dito, ang bawat salaysay ay nag-iiwan ng tanong. Totoo ba ito? O kathang-isip lang? Pero isang bagay ang sigurado, hindi ka na makakatulog ng payapa pagkatapos mong marinig ito. Kaya kung ikaw ay matapang, mahilig sa hiwaga, at di natitinag ng takot, huwag mong kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. Para mas dumami pa tayong mga nilalang ng gabi na sabay-sabay naghihintay ng kilabot. Para sa mga suki nating di sumusuko, saludo kami sa inyo. At para sa mga bagong salta, maligayang pagdating sa madilim na mundo ng Creepy Tambayan. Isarado ang bintana, huminga ng malalim, at hayaang lamunin ka ng kwento.